Ayan, nandito na po tayo sa simbahan ng Baclaran Church. Bawas-bawas tayo. Bawas ang kasalanan.
Mama, come on na, let's go na. Ate ko na.
Magdarasal muna po tayo ng konti. Kasanayan ko na po kasi pag pupunta ako ng Divisoria. <clears throat> Bago ako pumunta ng Divisoria, dumadaan po talaga ako sa Baclaran Church para magbawas. Hindi ng ano, <laughs> hindi magdumi, magbawas. Magbawas ng kasalanan. <clears throat> You know, yung nangunguha na siya ng ano, yung mga hinuhulog po sa mga wishing well ito dito. Yan, kinukuha na po nila, kinukolekta. Dito ka ako madalas magpa picture taking. Yan, sa harap niya. Yan. So ito po yung mga hulugan ng barya. Yung mga po pumupunta dito, nagpipicture, ay naghuhulog po ng barya. So ayan. <clears throat> Ayan. At lakad pa tayo. Ito dito, dati po walang takip to, pero ngayon may takip na rin kasi para sa kaligtasan ng mga isda. So, ayan, Baclaran Church. Ayan, dito na po sa side ko yung Baclaran Church. So ayun, stop na po muna natin para sa medyo mabigyan tayo ng medyo katahimikan sa pagdarasal. Babutski muna po.